Baka naman mahuli.
Hindi. Hindi lang yan.
Di ba, huwag mo ikakabit dito.
Wala, shout out po sa ako.
Sige, post daw siya, oh.
May interview ako sa Toni Talks.
Ayan. Uy, siya, pinagbigyan na tayo. Hindi siya maintindihan. Salamat na daw.
Picture lang.
Naubos ang motor dito sa labas. Meron kasing ano, sa reinforcer. Hello mga kamaster. Sino yung nasa likod ko? Si Diwata yan, no? Oo, nandito ko ngayon sa Diokno. Binisita ko rin yung dinadayo, dinudumog na Diwata Pares Overload dito. Oh. Ngayon medyo kukonti pa tao, pero mamaya-maya dadami na. Ito ngayon ang kaganapan dito. Hindi pa masyadong matao, ha. Kaya samahan niyo ako. Pipila tayo doon, nagkakain tayo, ha. Tara! Ito na mga kamaster, pagpipila na tayo. Kung mapapansin nyo, hindi pa masyadong marami ang tao. Pila nila pala sila. Ito yung mga lamesa pagka gusto mong tumayo at yung banda dito, yung mga lamesa pagka gusto mo nakaupo ka. Ayan, tignan nyo, oh. Marami pang bakante. Kaya ito, pupunta na tayo sa pila. Ito pala kagandahan na maaga kang dumating dito. Yung pagdating mo, diretso ka na kagad sa pila. Unlike dun sa pag nagpunta ka ng tanghali o pahapon hanggang gabi, aabutin mo talaga ang haba ng pila. Guys, pag pila nyo nga pala dito, tatanungin ko anong gusto mo. Kung gusto mo PARES OVERLOAD, yung 100 o kaya yung CIKEN ni Diwata na halagang 120. Yun yung only sabaw soft drink. Dito mapapansin mo, ang laki rin ng chicken nila dito. Talagang halos kamao mo pagka nakita mo yun. Dito naman yung PARES OVERLOAD, oh. Iaabot na lang sa'yo, naka-ready na siya.
Sige po, oh, good morning po.
Good morning.
Good morning po. Sige po,
Bati po, good morning, oh, di ba? Tapos dito yung sabaw, yung grabe lalaki ng kaldero, no? Yan, palagyan mo ng sabaw. Tapos hanap muna tayong pwesto para mailapag muna natin tong kinuha natin. Tapos dito naman kukunin ang kanin, naka-ready na rin siya para dadamputin mo na lang. Yan nga, makita nyo yung lamesa ko, ha? Andyan yung pagkain ko. Ngayon naman, kukuha na tayo ng soft drinks natin. Ibibigay natin yung card na binigay para kapalit ng soft drink. Busy-busy nga dito sa dami ng kumakain. Balik na tayo sa pwesto para makakain na tayo. Magugutom na rin ako eh. Tara po, pwesto na tayo. Ayan, no, pasikat na rin araw. Biro mo, kakain na ako. May vitamin C pa ako.
Ayan, kompleto na. Pwede na siguro kumain. Hop, sandali. Kutsara pa pala. Kailangan kutsara. Sakto, nasa harap ko yung condiments. Kain na tayo.
Ayun kay Kuya, oh.
Sarap naman.
Pares overload saka CIKEN.
Sarap naman, di ba? Dito pala magandang oras pumunta, walang tao.
Maaga, saglit lang ako eh.
Pakilanda na ako dito pala.
2,000 years later.
Naubos ko, ang dami. Kain na kayo dito. Tama na kita.
Tama yan. Shout out rin kami dito eh.
Ano man sabi ko pagkain ng Diwata, oh. Oh, tatama talaga.
Okay, okay, masarap.
Oh, ikaw.
Okay po, masarap.
Okay din, ha? Okay daw, ha?
Oh, please like, follow.
Yung iba dyan, sinasabi, maalat, joke. Sabi, maalat, maalat, hindi naman, eh. Diba, na?
Oo, sir. Master Marino, follow nyo.
<laughs> Thank you. Guys, ito, katatapos ko lang kumain. Dito, masid-masid sa paligid. Nagbabaka sakali, baka dumating na si Diwata. Dito makikita niyo yung mga tangke ng gasolina na pinaggamitan nila. Yan nga pala yung garahe ng mga motor at dito may mga kotse. Yan, medyo maluwag naman yung parada, no? Tingnan nyo. Hanggang dito pa pwedeng pumarada. Ay, ito nga pala guys, ang isa sa tropa natin. Siya nga pala si Mar Opiasa, isa rin vlogger dito na dito kami nagkakilala. Ito matatanaw nyo dito sa loob. Banda doon, doon kayo magsisimula ng pila. Nasa dyan yung mga chicken, tsaka yung pares, at doon naman yung kanin at tsaka yung sabaw. Tingnan mo yung mga tao dito, labas-pasok. Pagka may darating, merong uuwi. Kaya walang tigil ang palitan ng kumakain dito. Guys, habang nandito nga ako sa loob palakad-lakad, nagkaroon ng konting ingay. Yung pala, meron palang clearing operation.
Naubos ang motor dito sa labas. Meron kasing ano, sa reinforcer. Kaya yung mga motor dito sa labas, oh, tinatanggal na nila. Kasi bawal talaga magparada dito sa labas eh. May parada naman sa loob, oh. Kaya lang ayaw nila kasi may bayad. Ayan, oh. Nataranta yung mga riders. Ang Diwata natin, ayan. Ito ang, dito kayo magsisimula, dito dyan kayo babayad. Ayan, makikita nyo yung manok nila, oh. Yung langgunisa, yung barbecue, yun. Ganyan. Ayan na yung, ano niya, yung mga pares niya, hinahanda na. At dito ang soft drinks. Oh, lalaki ng kaldero, no? Dito yung sabaw. Ito na yung kanin, no? Tapos doon kayo pupwesto sa lamesa. Kaya, kailangan cowboy ka dito, nakatayo ka lang. Diwata, good morning!
Good morning!
Ayan na po siya, oh. Ayan, oh. Madam. Shout out naman doon ka, madam. Sa mga seaman.
Wala po sa ako, bawal mo na yung shout out. Wala shout out po sa ako, may interview ako sa Toni Talks.
Ah, sige, post na siya, oh. Ayan. Uy, shout out siya, pinagbigyan na tayo. Hindi siya may salamat, madam.
Picture lang, picture.
Dito sa tagpong to, nakalapit na nakausap si Diwata. Kaya salamat sa tropa kay Manong Piazza na video niya to. Dito, napangiti ko si Diwata.
Baka naman mahuli ako.
Hindi. Okay lang yan.
<laughs> Di ba, huwag mo ikakabit dito. <laughs>
Hindi lang, ganyan lang yan. Sa gilid lang yan.
Ayan, alam. Sabi niya.
Picture mo na ako lang.
<laughs>
Hindi.
Salamat.
Okay na po yan, gagawin ako.
Ah, sige, ingat.
Alam niyo mga kamaster, bilib na bilib ako kay Diwata. Dito kahit anong busy niya, pinagbibigyan niya lahat ng lumalapit sa kanya. Hindi siya makatanggi. Pagka gustong kausapin siya, okay, video siya. Sige, go lang siya ng go. Wala siyang pakialam, basta ang ano niya, hindi siya tumatanggi sa tao. Meron dyan, magpa-picture, pamilya. Okay, magkagrupo. Basta lumapit siya, sige, pupwesto ka agad yan. Sasabay ka agad yan sa video mo, tsaka sa camera. Basta tumutok na yung mga camera dyan, yung cellphone dyan. Pupwesto na siya, wala siyang kaarte-arte. Biruin mo yung mga natanong ko dyan. Galing pa ng Bulacan, galing ng Tarlac, galing ng Cavite. Marami. Kaya lalong marami nagmamahal sa kanya eh. Ang sinasabing dating nakatira sa ilalim ng tulay, eh, ngayon ay hinahangaan at iniidolo. Ikaw, Kamaster, ano sa tingin mo at bakit hinahangaan at iniidolo si Diwata ng karamihan? Paki-comment na lang sa baba.